So goodbye! Uy! Binubunot to.
Talaga?
Nabunot na.
Talaga?
Ah.
Ah!
Ay, bunot.
Paldo, ito. Bunot na to.
Tangay-angay-alay.
One four, one four seven.
Tangay-ay.
One four seven.
one four seven.
Binubunot siya.
one four seven.
Gandang waiting niya.
Aba, eto na, one four seven.
Therapy.
Aba, Ate one four seven, anong pangalan mo?
Anita Villosillo po.
Anita!
Anita.
Ate Anita, kumusta po kayo?
Po kasi ako.
Ano po?
Ha?
May trangkaso po kasi.
Ah,
May trangkaso.
May trangkaso.
Ay, picture parang nagsasala lang. Oh, tingnan mo.
Ah.
Huling-huli, bossing.
Ayun, oh. Oh. Diba? Turbo. Pak.
May, may, may trangkaso ka, ate. Ilang, ilang araw na? Ngayon lang.
ah, Ngayon lang. so,
Ngayon lang.
Ah. Saan ang bahay nyo?
Pwede tayo pumunta sa bahay mo? Malapit lang?
Sige po, mauna po kayo.
Sige.
<laughs>
Grabe sila.
Sige Sugod!
Anita!
Sugod! Sugod Hospital! Charis!
Let's go, bossing!
Patingin mo mo.
Aba.
Tumataas ang kilay.
With kilay daw.
Una sa taas eh. Come on. Oh, patingin.
Ate, saan ang bahay nyo?
Masaya mo siya doon.
Sabi natin, mauna siya. Susunod lang tayo eh.
Kanta na lang! Kanta na lang, Liza,
Hello po.
Parang balisa na siya naglalakad eh.
Yung selos!
Ay.
Ayun na.
Oh, saan yung pintuan nito?
Ayan na ba?
Saan na tayo?
Ito po ang inyong bahay.
Ate.
Opo.
Hmm.
Kayo umakyat sa taas.
Bakit hindi na lang kaya ikaw? Tayo lahat. Ah.
Sige.
Sa, bakit dito sa baba? Sino po dito?
Pwede yung kaso magulo po.
May gulo?
Ah.
Magulo lang po ng ano.
Magulo lang.
Yung madumi.
Mm. Uh, check natin.
Makakapasok pa tayo?
Sige. Diyan lang tayo sa motor.
Ah, dito muna- dito muna tayo sa ano?
Kasi tayo dyan eh.
Dito tayo sa... Um,
Sa may motor.
Mm-mm.
Sige, upo ka po dyan. Upo ka po dyan.
Yeah. Happy birthday!
Yo, Ate Anita, sino mga kasama niyo sa bahay?
Papa ko po, tapos mga kapatid ko po, tapos asawa niya po.
Ito mga bata, ito yung mga anak mo?
Anak ko po yung isa. Single mother po.
Ah, single mother ka.
Ah.
Anong nangyari kay mister?
Nalunod sa lugaw.
Ah, um, nalunod sa lugaw.
Teka, ilang taon ba itong anak mo, Anita?
Nalunod saan?
Old po.
Masakit mamatay doon.
Nalunod
Sa
Sa lugaw daw.
daw sa lugaw.
lugaw.
Sa lugaw na lunod.
May trangkaso din, tapos kumain ng lugaw
Oh.
Mm.
na lunod.
Nasobrahan.
Teka, ano bang ibig mo sabihin?
Isang batya.
Apo.
Oo. Eh, kung di naman, kung di mo mamasamain yung tanong, ilang taon na ba kayong hindi nagsasama ni mister?
Um, three years na po.
Ito lang, nung...
Three years na. Um, nagkausap na kayo?
Hindi na po.
Hindi na. Oh, so nag
Hindi na lumutang sa lugaw? Ano?
O, hindi na ho.
So nagka-blockan na kayo sa Facebook.
Opo, wala na rin pong balak.
Wala na ring balak.
May bago na rin, may bago na rin po. Okay, sorry po.
Wag po. Ah, meron na kayong bago.
Ah, wala ka man lang balita. Para lang sa anak ninyo.
Wala na ho.
Wala na. Wag po kayo mabibigla.
Ilan ba? Ilan ang anak?
Da, uh, ilan ang anak mo doon kay kuya?
Ilan ang anak nyo?
Isa lang po.
Isa lang.
Isa lang.
Opo.
Ay, ano, lalaki o babae?
Lalaki po.
Alam niya nangyayari.
Si Miggy.
Opo.
Ah, si Miggy ba yun?
Si, <laughs> hindi, si Miggy ba yun? Yung child star kanina, hindi.
Pa, paano, paano mo pinaliwanag doon sa bata?
Unti-unti ko naman pong pinapaliwanag hanggang sa lumaki siya kung ano yung nangyari.
Mm, ano bang work mo, ate?
Konduktor po.
Doktor, pero may sakit?
Konduktor,
Konduktor.
Ah, konduktor.
konduktor.
Konduktor. Babaeng konduktor, hindi ba may...
Magaling tumag-balance.
Yes.
At konduktor ka sa ano, sa bus?
Um, dati po sa malaking bus, pero ngayon maliit na lang.
Sa malaking bus. Ngayon ay sa maliit na lang.
Minibus.
Apo, minibus na lang po.
Yung aircon.
Apo.
Anong biyahe?
Ano po, Montalban Cubao po.
Mm.
Ang Talban ko ba?
Tapos ano, tuwing kaya anong oras yon?
Ano po, three, gigising na po ako ng umaga, tapos, sorry po, naiiyak po.
Okay lang po.
<laughs>
Dahil ba ito sa nararamdaman mo or...
Hindi po, sa tuwa. <laughs> Tapos, gigising po ako ng three, uwi po ako ng eleven ng gabi.
Uso pa... Hmm.
Mm.
Uso pa ba yung nakatiklop yung pera sa daliri?
Pero ba...
Apo, uso pa naman po.
Tapos yung may pag...
Tapos yung sabit-sabit pa rin.
Yung may pang ganon?
Sabit-sabit.
<laughs> Opo, um, sa amin po kasi ngayon is device na po yung gamit.
Device na.
Ay, taray!
Opo, device.
Ay, parang iPad, ganun.
Parang apo, yung i-click mo
Ah, may
Paano nyo
lang po kung magkano yung price.
card.
malalaman kung hindi pa nagbayad?
May card, card.
Ah, tatandaan nyo na lang po sa damit, sa mukha.
Taray.
Ano ba, hindi ba ano, hindi ba mahirap para sa babae yung uh, konduktor ka?
Kala,
Po, pero kailangan tiisin. Kasi tumutulong po ako sa kapatid ko tapos anak ko.
wala ka naman na, uh, parang, parang insidente na hindi pa nagbabayad, tapos
Ano yung
Napaaway.
Ah,
mga hindi mo...
napapaaw.
hindi naman po. Parang hinaya ko na lang po, inabonuhan ko na lang po.
Ay!
Ay, ganun.
Taray!
Apo. Lalo na po pag yung mga senior na sasabihin na siyete lang po yung pamasahe, okay lang po.
Hmm. Pag ganun ba, kamusta kitaan pag konduktor?
Mag...
Mm, minsan po sila at minsan po masaya kasi minsan di naman po pare-parehas yung mga tao. Di naman lahat matao po yung araw.
Porsyento ba?
Ah, hindi po.
Por...
Ano po, boundaryhan po.
Hmm. Magkano bang pamasahe ngayon?
Paano halimbawa? Oo.
Pag Cubao po hanggang Montalban po, fifty na po.
Pag nakakandong,
Hindi na po yun bilang. Yung isa na lang po.
Hindi na bilang. Hanggang, hanggang ngayon, hindi na binibilang. Eh, halimbawa, yung mga hindi na kumukuha ng sukli.
Um, hindi po, binibigay ko pa rin po.
Kung ba-
Pinapaalala ko po na may sukli po sila bago sila bumaba yung mga sukli niyo.
Eh, paano kung ayaw ng kunin? So, tip ko na sa'yo yan, okay lang ba?
Okay lang po, nagpapasalamat po kasi syempre dagdag po sa panggastos.
Ano yung araw-araw
Pwede, pwede pa ba ang kandong ngayon?
Ngayon lang po ako nagpahinga.
Pwede pa ba yung kandong?
Pwede pa daw ba kandong?
Pwede pa naman po, basta po yung bata po is wala pa po sa twelve.
Ah.
Eh kung hindi bata.
Paano kung hindi na bata? <clears throat> Ayun na.
Pwede naman po kung walang-wala po talagang pamasahe.
Ano na lang sinasabi mo?
Parang, parang yung ginagawa ni Paolo nung araw.
Uy, sweet.
Kwento mo, Pao.
Ah, si Paolo.
Oo. Okay lang yun. Okay lang ba yun, ate, kaya kakandong kahit na wala pang tao sa jeep, ganon?
Ay, hindi po.
Pero nakakandong ka na.
Muna para,
Para isa lang ang bayan.
Sabi ko kay Chiki. Oo.
Iba na ho eh.
Sabi ko na, eh, wrong yun eh. Kasi puno, madami pang ano yung upuan, nakakandong na ako sa kanya.
Ayaw magbayad.
Nang-iisa na.
Ayaw talaga magbayad doon.
Mali. Ayaw, oo.
Eh, may dalang lata ng birch tree.
Eh, pagka ganun, hindi ba?
Ayun, si Poleng.
May kilala ko, may da- yung nanay niya, may dalang uh, lata ng birch tree.
Shout out, Poleng.
Tapos ilalagay doon sa gitna, doon uupo yung bata. Walang bayad.
Estribo.
May bayad pag gano'n.
Kilala ko yung mag-inang yun.
Wala naman po.
Nasa, nasa bahay, nanonood ngayon.
Kilala natin yun. Ah, shout out! Shout out! Miss Birch Tree. Sponsor pa naman natin.
Pasok po tayo sa loob ko.
Ah?
Oo, may, may ano ka pa naman, may trangkaso.
Ay, Oo nga.
O bakit? Umulan?
Atras na lang tayo, atras na lang tayo.
Ah, pumatak na po ang uh, ulan.
Patak, ha?
Mm. Eh ate, hindi ba ano, pagka inaabot ng gabi yung biyahe nyo, hindi ba delikado sa mga hold up, hold up yan?
Ah, minsan po natatakot pag pauwi po kasi minsan may mga daan po talaga na madilim. Minsan pag wala pong masakyan, ako po naglalakad.
Ito po, ang tanong ko. Halimbawa po, may mga umaakyat kasi dyan minsan na mga nangingi ng limos, may mga nagtitinda ng mga balot, mga ganon.
Ah, Dati po pinapaakyat po namin.
dalanghita.
Pero ngayon po nakikita na po namin sa C C T V po kasi is paulit-ulit na lang po.
Ah. So may
Kaya, Opo, may C C T V po.
C C T V.
Galing.
Eh, mami, eto ba, eto ba yung anak ninyo?
Taray na naman.
Kanina pa namin tinitingnan mukhang ano eh.
Ilan taon na siya?
Ano pangalan mo?
Angelo.
Angelo.
Baka marunong din kumanta, tanong nyo.
May talent ba si Angelo?
O, kun
Kumakanta ka ba?
Ay, kumakanta na.
Oh, sige, halika, halika,
Anong kanta mo, anak?
Anong kanta?
Ayan, ayan, Mama Alan, mukhang child star din.
Oo. Anong kanta mo na?
Anong kanta? Anong kanta?
Anong kanta alam?
I'm sorry.
Ano, ano?
I'm sorry.
I'm sorry.
I'm sorry, sige nga. Kantahin mo nga.
Go, Angelo.
Don't go tonight. Stay here one more time.
Oh.
Mommy wanna see.
I'm sorry. Um,
Oh, fade out, fade out.
Pwede.
Falling love.
Pwede sa punerarya to.
Acting, acting. Oh. <laughs> Acting, acting.
Yeah.
Kunyari, bumili ka ng isda.
Kaya acting naman.
Acting naman daw.
Uh, acting.
Tapos pag, pag uwi mo, mataas ang lagnat ni nanay.
Yan.
Yeah, pag, paano daw pag mamamatay na si mama?
Ay, lagnat lang po, hindi pa po mamamatay.
Lagnat lang.
Advance!
Dinirect to the point na niya.
Ano? Ha? Hindi mo na alam.
Ayan. Pero pag-practicein mo, ha, para pwede ito sa Child Star.
Practice ka muna, Angelo, ha?
Mm-mm.
Hmm.
Barangay Child Star.
O Nay, mabalik tayo dun sa usapang in- inuunti-unti mo pa si Angelo na kinakwentuhan yung nangyari nga sa tatay niya. Eh, ngayon pong, ngayon pong ano, ah, magpapasokan na, ah, hindi ba niya kini-question ba't yung tatay niya wala?
Hindi naman po, kasi wala pa po sa isip niya yung naghanap po siya. Kasi meron pong kumakalinga sa kanya kahit papano. Yung jowa ko po.
Ah, may jowa. Itong ba na yun?
Ayan po. Ayan po.
Asan?
Ah, meron ka naman pala.
Ah, ito, ito.
Ay, ito ang jowa mo.
Halika. Ano ang pangalan mo, pare?
Oh.
Ace po.
Saan mo, na, saan mo naman nakilala
Ace.
Is...
si Ace?
Sa TikTok po.
Don't TikTok!
Sabi ko sa iyo, friend eh. <laughs> Ilang years na kayo?
Paano? Paano? Sino nag-message?
Two years po.
Two years po.
Two.
Anong tawag, anong tawag ni Angelo sa'yo, Ace?
Daddy po.
Daddy.
Mm-mm.
So talagang ano, talagang ah, ah, inaaruga mo na siya bilang anak.
Mm.
Hindi ba hindi ba nagtataka si Angelo noon, ah, Mami, Anita?
Mm-hmm.
Hindi naman po kahit paano, siyempre po, ah, sarado pa rin po yung utak ng bata sa mga ganyan sa ngayon.
Mm-mm.
Pero alam ko darating din po yung araw na tatanungin niya rin po about dyan.
Ah. Mm. Ano muna ang mga content nyo sa TikTok?
<laughs> Yung mga acting-acting lang na
Ay, acting! Ito pala marunong mag-acting.
Acting!
Paano nga?
Uy!
<laughs> Mga ano, mga lip-sync,
Naghahanap pa rin ba tayo ng child star?
<laughs> Ah, lip sync.
lip-sync, lip-sync na actingan daw.
Oh, i-subscribe namin sa'yo, ha?
<laughs>
Mm.
Or invite mo sila mag-subscribe sa TikTok niyo.
Okay.
masyado nagtitiktok, busy na po
Taray.
Oh, taray, busy.
talaga.
<laughs>
Trabaho po kasi, ah, nagpo-focus po ako.
Tama.
Huwag na lang po kayong mag-subscribe kasi daw siya.
Para hindi siya mawala sa focus.
Ayun naman pala. Oh, tama, wag na. At uh, bigyan, bigyan na lang natin regalo yung uh, si Anita.
Iba yung focus niya. Yan!
Oo, oh, tama. <laughs>
Eto na.
Eto, Anita, tanggapin mo ang regalo mula sa Hanabishi.
Hanabishi! Meron kang rice cooker with autofocus.
Oh, at meron kang pressure cooker without pressure.
At electric oven with driver.
Ay. Ah, yan ang Hanabishi, kapartner ng mga practical na nanay for thirty-five years. Subok na rin ni
Bossing!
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 At Anita, may regalo kang one, two, three, four,
For five
five
five thousand
thousand pesos.
thousand
pesos from T N T.
Katropa! May sulit na ali TikTok na ngayon. Yan yung new T N T TikTok Saya fifty. May three gig na. May Alitex pa. Lahat yan for three days. Iba talaga ang T N T.
Wow.
Kaya mag-load na.
Meron pa po kayong five thousand pesos at grocery items galing sa Pure Gold.
Pure Gold.
Dami groceries niyan.
Mga Dabarkads, basta grocery o paninda, sa Pure Gold tayo. Kompleto ang mga bilihin. Mura ang presyo at sa kalidad, hindi kadihado. Talagang panalo sa quality, panalo value sa bawat pamimili. Dahil sa Pure Gold,
Always panalo.
Always panalo.
Meron ka pang five thousand pesos at regalo mula sa Birch Tree forty-five.
may lakas depensa plus, kaya itodo buhos ang nutrisyon at pagmamahal with
Birch Tree forty-five. Meron pa po kayong five thousand pesos at regalo mula sa Bingo Plus.
Bingo Plus.
Sa Bingo Plus, bingo sa saya.
Plus sa panalo.
Meron pa, meron kang one, two, three, four, five. Regalo, five thousand pesos at regalo mula sa
Tolak Angin Herbal Liquid Supplement. Mga Dabarkads, heavy gut feels sa Tolak Angin. Tapos ang laban!
At may five thousand pesos ka at regalo ka pa mula sa C D O Crispy Burger.
Burger! Mga Dabarkads, may sarap na one hundred percent beef burger na pinaka-crispy. Yan ang malutong ang sagot sa everyday baon ng pamilya. Affordable yan dahil twelve pesos lang per piece.
Available din sa, sa nine hundred twelve grams bigger packs, mas maraming crispy patties kaya pang isang linggong baon ng mga bata.
Mabibili yan mga Dabarkads sa pinakamalapit na supermarket at palengke sa inyo. Kaya bumili na C D O Crispy Burger, ang
Crispy Baon Burger. Congrats, Mami Anita.
Congrats!
Salamat po. Maraming maraming salamat po sa Eat Bulaga, sa lahat po ng sponsor, kay Tito Vic, kay Tito Joey. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Malaking tulong po lahat ng to.
Eh, dagdagan natin ng tulong. May mga regalo ka na, may thirty-five thousand ka. Yung thirty-five thousand, gawin na natin sixty thousand.
sixty thousand pesos!
forty-five thousand! fifty-five! sixty-five thousand pesos! Congrats!
Congratulations!
Maraming maraming salamat po. Walang sawang pasasalamat po. Sana marami pa po kayong matulungan.
Salamat din. Congratulations.
Congratulations po. Salamat po.
Okay.
Congratulations po, Ate Anita, at sa mga Dabarkads na nag-register at pumila dyan sa Barangay Nangka, Marikina City. Thank you po sa inyo, Dabarkads.